Hi, mga katuslok. For today's video, bani ko, mga katuslok, manghalay sa katong gilabahan ako gabi. Pa jud ako nahalay, mga katuslok, kay karon pa jud ko night time jud, mga katuslok, ang maka hunahuna og mga panghalay ani, mga katuslok, kay lagi kining busy lagi pa isip pamamalay, bantay sa mga bata, magpakaon ta tayo nun ta kung matulog ang atong mga anak, mga katuslok. Ara istorya, mga katuslok, nakabit na ta na t-shirt sa mga bata, no. So nato na ihalay na. Salamat in taom na human na gyud taw tag panghalay, mga katuslok. So karon ang limpyo na pud ta, operation cleaning na pud ta sa atong mga paligid sa atong area, no. Nato limpyuhan, so atong mga sagbot nato isod sa sako, no. So na kay para di ka manimaho og basura, mga katuslok. Mga diaper sa atong mga anak, so nato isod na sako na para dili ta langawon. Salamat human na taon tag panglimpyo, mga katuslok. Ayam na pud ta, kita na pud mo relax ug kadiyot kay magpaabot na pud ta sa atong mga bata o mga mata, mga katuslok, kay para kanon na sad nato, mga katuslok. Dinhi lang ta taman, mga katuslok. Bye for now.